Kapamilya actor and well-loved host Luis Manzano has always been a household name in the entertainment industry. But recently, he made headlines after revealing that he lost four major endorsements when he decided to step into the world of politics. What really happened? Bakit biglang nawala ang ilang malalaking brands na sumusuporta kay Luis? Let's dive deep into the full story. Luis Manzano, ang anak ng star for all seasons na sina Vilma Santos at Edu Manzano, ay gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa industriya, hindi lamang bilang host, aktor, at komedyante kundi bilang isa rin sa mga pinagkakatiwalaang endorser sa bansa. Sa paglipas ng mga taon, marami na siyang pinangungunahan na advertising campaign na naging pamilyar sa kanya sa maraming Filipino households. Pero nitong nakaraang taon, ikinagulat ni Luis ang publiko nang ipahayag niya ang desisyon niyang tumakbo bilang Batangas Vice Governor. This decision didn't just affect his personal life, but also his career, particularly his endorsements. To be honest, lahat naman tayo matatanda na sa industriyang ito, sa katunayan marami sa mga endorsements hindi ko na na-renew. Agad-agad no nang naisipan namin na mag-file Certificate of Candidacy, isa iyon sa sinabi ni Gov. Vi, one time yon, kumakain kami that time. Ibinahagi ni Luis na binalaan na siya ng kanyang ina na si Gov. Vilma Santos tungkol sa mga kahihinatnan ng pagsali sa politika, partikular na pagdating sa pagkawala ng endorsements. And true enough, as soon as he filed his certificate of candidacy, apat na brand agad ang nagdesisyon na huwag nang mag-renew ng kontrata sa kanya. Pero bakit nga ba nawala ng endorsement si Luis? Well, sa mundo ng advertising, maraming kontrata ang may kasamang exclusivity clause. Ibig sabihin, kapag ang isang celebrity ay sumabak sa politika, maaaring magkaroon ng conflict of interest sa brand image ng mga kumpanyang ini-endorso nila. This isn't the first time na isang celebrity ang nawala ng endorsements dahil sa politika. Marami ng artista ang dumanas nito dahil ang mga kumpanya ay nag-iingat sa kanilang imahe at hindi nais ma-associate sa political figures. Despite losing endorsements, Luis remains understanding about the situation. Hindi siya nagalit, hindi rin siya nagtampo. Naiintindihan niya na negosyo pa rin ang mundo ng endorsements at may mga limitasyon talaga ang mga kontrata. Hindi naman natin sila masisisi, may mga terms and conditions ang contracts, and that's business. Malinaw, tinanggap ito ni Luis bilang bahagi ng kanyang desisyon na sumali sa mundo ng politika. Ngayon na pormal nang nasa mundo ng politika si Luis, maraming nagtatanong, ano nga ba ang magiging susunod na hakbang niya?
Paano niya babawiin ang nawalang endorsements? Will he make a political brand for himself, just like his mother, Vilma Santos? Matagal nang iginagalang si Gov. V sa larangan ng politika, nakilala sa kanyang paglilingkod at dedikasyon sa Batangas. Susundan kaya ni Luis ang kanyang yapak? Abangan natin ang kanyang political journey. Ano sa tingin nyo, mga ka-Inquirer? Tama lang ba na mawala ang endorsements ni Luis dahil sa kanyang political aspirations? Ano ang inyong opinion tungkol dito? Let us know in the comments below. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates on the latest showbiz and political news. See you in the next video.